Ramon Ang, nagbo-volunteer ako ngayon. Ako nang tutulong sa buong Metro Manila mag-solve ng baha. At no cost to the people, at no cost to the government. Oh, kahit yung eskwela, gusto mo, bibili na ako ng lupa, katap- kapalit nun. Tatayuan ko ng kapalit na eskwela. At yung housing, bibili na rin ako lupa para para tayuan ng pabahay yung mga tao doon. Para lang alisin natin yung mga pabahay at eskwela sa ibabaw ng ilog. Kaya, pag may problema, huwag tayong magtuturuan, di ba? Hanapin natin yung problema, imbestigahan natin. Hindi nga ako satisfied sa drone eh. Pina-helicopter ko pa yan siya. Oh, mga, if you remember last year, di ba nagbaha yung Bicutan? South Luzon Expressway, Bicutan, hanggang dito ang tubig. Biniblame na naman ako. Pinapuntahan namin kung bakit. Eh meron pala nag-construction, naglilinis ng transit mixer. Binuhos yung konkreto sa kanal. Nanigas yung buong kanal. O kasalanan ba natin yun? O hindi.